Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, magandang gabi sa ating lahat. Uh, bilang isang Muslim, alipin ng Allah, ay sikapin natin na maisabuhay natin, magawa natin ang mga ipinag-uutos ng Allah subhanahu wa ta'ala upang tayo ay magtagumpay dito sa mundo, lalong-lalo na sa kabilang buhay. Uh, habang tayo ay nabubuhay dito sa mundo, ay sikapin natin o kwentahin natin ang ating mga sarili kung uh, ano ba ang mas uh, matimbang, yung ating mga gawain na mga mabubuti, mga pagsimba sa Allah subhanahu wa ta'ala, o di kaya ay yung gawain na mga mungkarat, mga masasama ay pinagbabawal ng Allah. Kung alam natin sa ating mga sarili na mas mabigat, ha, mas matimbang, mas marami ang mga ginagawa natin na mga uh, kasalanan, pagsuway sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay sikapin natin na maitama natin na tayo ay sumunod sa turo ng ating relihiyong, relihiyong Islam at sumunod sambahin ang Allah subhanahu wa ta'ala upang tayo ay magtagumpay dito sa mundo, lalong-lalo na sa kabilang buhay, mga kapatid. Sapagkat ang buhay ng isang tao dito sa mundo ay napaka-iksi lamang. Hindi natin alam mamaya, bukas, o kailan natin iiwan. Kaya naman, habang tayo ay namumuhay dito sa mundo, ay sambahin natin si Allah subhanahu wa ta'ala.